Hello, good afternoon mga ma'am, sir, guys. Hello. Ito na yung matting na number twenty-four na culbert, guys. Oh, tapos na siya, guys. Tapos na yung ginawa ng mister ko. Matting ng twenty-four na imburnal culbert, guys, tamborong. Ito, guys. Oh. Bilangin ko, guys, ha. Yung stick niya, guys, ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim yung stick niya, guys. Tapos, pito, pito, pito pala, guys, yung stick niya.
Anim na pito.
Yung ano, yung round niya, guys, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim yung round niya, guys. Round bar na matting ng culbert number twenty-four, guys. Hindi siya oblong, guys, kasi circle na circle siya, guys, kasi mayroon siyang ano, mayroon siyang ano dito sa kalooban. Mayroon siyang uh, guide. Mayroong guide, guys, hindi siya magiging oblong. Circle na circle siya, guys. Matting ng number twenty-four, guys. Ito, guys. Ito ang ilalagay sa culbert na number twenty-four, guys. Kabilya, round bar, guys. Ito siya, guys. Thank you for watching, mga ma'am, sir. Thank you. God bless us all. Salamat sa pagsuporta nyo. Salamat. God bless. Bye. Thank you.